Maraming salamat sa ating member at shoutout sa inyo. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa akin at pagmamahal sa ating mga channel. Sa ating mga idol na laging naghihintay sa ating mga upload, uh, maraming salamat sa inyo. Hindi pa ako lubusang gumaling pero lumalaban ako para sa inyo mga idol para makapag-upload pa rin tayo. Simulan na po natin ang ating kwento. Ngayon pa lamang unang nakakaramdam ng panganib para sa kanyang buhay ang pinuno ng mga aswang na sungayan. Ngayon pa siya nakakaharap ng ganon kalakas na mga kakayahan at mga bata pa ang mga ito. Bukod sa nakakaramdam itong si Kabanong ng pangingilag doon sa mga bata, labis din itong humahanga sa lakas ng kakayahan ng mga batang kalaban. Lalong-lalo na ang kanyang kaharap ngayon. Wika nitong si Kabanong. Humahanga ako sa lakas mo, bata. Hindi ko inaakala na sa islang ito matatagpuan ko ang mga katulad ninyo. Ipakita mo ngayon sa akin ang galing mo. Hehehehe, patunayan mo ang aking paghanga sa kakayahan mo. Sagot naman nitong si BOTYOK. Wala na akong dapat na patunayan pa, matandang aswang, dahil ang pakay ko sa pakikipaglaban sa inyo ay wakasan ang mga kasamaan ninyo. Ngayon, tinitiyak kong bago ka sisikatan ng tuluyan ng araw, bangkay ka ng nakahandusay sa lupa. Matapos naman na masabi iyon nitong si BOTYOK, biglang nawala ito sa harapan nitong si Kabanong. Nakapaglatag na itong si BOTYOK ng tatlong mga pintuan na portal na nakapalibot doon sa matanda. May ginawang harang din ang bata para hindi na makalayo ang matandang sungayan sa kanya. Ang kanyang pag-atake kanina doon sa matanda na naiiwasan nitong si Kabanong. Ang tunay na pakay nitong si BOTYOK, gumawa ng harang paikot doon sa matandang aswang at ngayon tagumpay ito sa kanyang binabalak. At ngayon gagawin na niya ang kanyang pangalawang plano. Ang kitlan ng buhay ang pinuno ng mga sungayan. Agad naman na napansin iyon ng iba pang mga aswang.
Kabilang na ang tatlong matatandang sungayan na natitira. Maagap nang gumagawa ang mga ito ng paraan para matulungan ang kanilang pinuno. Ngunit nandoon na sina Nonoy at Abner para pigilan at harangin ang mga ito. Wika nitong si Nonoy habang nakadapa ang batang aswang habang malakas na umaangil. Huwag niyo nang balakin pa ang tumulong sa pinuno ninyo dahil hindi ko iyan mapapayagan. Kami ang harapin ninyo. Wika din nitong si Abner na sa mga pagkakataon na iyon gumagawa ng mga usal para mabasag ang ginagawang usal ng tatlong mga matatanda. Nonoy, ako na ang magbabantay sa paligid ng kinaroroonan nila ni Butchok. Ikaw na ang bahala sa mga iyan. Unahin natin ang tatlong matatanda. Kapag mapatay na natin ang mga iyan, mas malaking dagok at kawalan iyan para sa mga natitirang mga sungayan. Tama ka, Kuya Abner. Ako na ang bahala sa mga ito. Kakatayin ko ang tatlong iyan. Matapos lamang na masabi iyon ng batang si Nonoy, agad na itong umigpaw at biglang nawala na lamang ito sa ere. Gamit ngayon ng bata ang kanyang karunungan sa mga dimensyon, agad itong nakakalapit doon sa tatlong mga matatandang sungayan. Pati pa nga itong si Abner, lubhang nagulat sa kanyang nakita. Simula nang makakasama niya ang mga batang ito, labis na siyang humahanga sa mga kakayahan ng mga ito. Magkakatulad sila ni Nonoy na may lahi sa pagiging aswang at ginagamit ang kanilang mga kalakasan bilang aswang sa kabutihan. Magkaiba lamang ang kanilang angkan na pinagmulan dahil batid nitong si Abner na galing sa mga malalakas na gabunan ang lahi nitong si Nonoy. Ngunit napahanga pa rin siya sa mga kakayahan nito na hindi niya kayang maabot. Ilang sandali pa, nagulat na lamang ang tatlong mga matatandang sungayan nang biglang sumulpot doon ang batang aswang at walang habas na pinag-aatake ang mga ito. Maagap naman na kumilos itong si Abner para harangin ang mga sungayan na magnanais na mangingialam sa labanan ng mga bata kontra ang mga matatanda. Napag-aralan na ng mga matatandang sungayan ang bawat galaw nitong si Nonoy gamit ang kanyang dimensyon. Ngunit hirap pa rin ang mga ito na maabangan ang bata at masasabayan dahil sa sobra nitong bilis. Kulang din ang kanilang bilang na tatlo para isa-isahin ang mga bawat lilipatan na pwesto ng bata.
Ilang segundo lamang din ang lumipas, napatay na nitong si Nonoy ang isang matanda. Sunod-sunod na tinamaan ito ng bata sa liig at dibdib. Sinubukan kasi ng matanda na abangan itong si Nonoy sa pang-apat nitong dimensyon. Ngunit kaya ng batang aswang na magpalipat-lipat ng pwesto na hindi magkakasunod ang pwesto. Kaya naisahan ng batang aswang ang matandang sungayan at napatay. Samantalang sina Butchok at ang pinuno ng mga sungayan na si Kabanong, nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang bakbakan. Sa ilang minutong lumipas, nagawa nitong si Kabanong na maiwasan ang mga pag-atake ni Butchok dahil sa kakayahan ng kanyang pakpak. Bukod kasi na kaya nitong makapagpakawala ng hangin para linlangin itong si Butchok, kaya din ng pakpak ng sungayan na gawin na pangharang ang mga ito sa bawat gagawing pag-atake ng bata sa kanya. Hindi tumatalab ang mga matatalas na garab ng bata doon sa pakpak ng aswang. Ngunit sa kabila ng mga kaganapan na iyon, may inihandang plano itong si Butchok. Sa isip ng bata, mayroon pa siyang nalalabing lakas para gawin ang kanyang karunungan sa mga usal na pangkitil. Ayaw sanang gamitin ito ng bata dahil magagamit niya ang buo niyang lakas at maging dahilan iyon para mabawasan ang kanyang kalakasan. Ngunit wala na siyang iba pang paraan. Bukod sa malakas din ang sungayan, matibay din ang kalasag nito. Ilang sandali pa, muling umatake na itong si Butchok. Umigpaw ito sa ere at binago na ng bata ang kanyang bitbit na armas. Ginamit na nito ang kanyang tirador at pagkatapos nagpakawala ang bata ng magkakasunod na mga pagbira na ikinagulat ng aswang. Hindi kasi nito inaasahan na mayroon pa palang ibang armas ang batang kalaban. Ngunit ang ipinagtataka lamang ng aswang kung bakit tirador ang gamit ngayon ng bata. Agad niyang isinangga ang kanyang mga pakpak doon sa mga bala ng tirador nitong si Butchok. Nagawa naman itong maharangan ang mga iyon. Ngunit nakakaramdam ng pagkayanig pa rin ang matandang aswang sa kanyang katawan. Kaya natitiyak nito na hindi pangkaraniwan ang tirador na hawak ng bata. Ang ginawa nitong si Kabanong gamit ang kanyang latigong buntot, agad na nagpakawala ito ng mga paghataw. Hindi magagamit ni Butchok ang kanyang tirador sa malapitan na labanan. Kaya ginawang kalamangan iyon ng matandang sungayan hanggat maaari ayaw niyang makalayo doon sa bata. Sunod-sunod niyang inaatake ito na naging dahilan para bumukas ang kanyang depensa at magawa nitong si Butchok ang malakas na pangkitil.
Nang sumablay ang paghampas ng matandang sungayan doon sa bata, agad na ibinato nitong si Botyok ang malakas na pagbira. Nagulat na lamang itong si Kabanong nang sumambulat sa kanyang katawan ang malakas na pwersa. Lumikha iyon ng malakas na pagsabog na nagiging dahilan para umangat ang katawan ng matandang sungayan doon sa ere ng ilang metro. At nang bumagsak ito sa lupa, butas-butas na ang katawan ng sungayan at kamuntikan pang kumalas ang mga kamay nito sa katawan. Walang nagagawa ang malakas na kalasag nitong pakpak dahil huli na ng isang gasana ito ng sungayan. Tinamaan na siya ng malakas na pangkitil. Dahil sa malakas na pagsabog na iyon, napalingon ang mga aswang na sungayan doon sa kinaroroonan ng kanilang pinuno na sa mga pagkakataon na iyon nakabulagta at hindi na gumagalaw. Napatigil ang mga ito ng ilang mga segundo at hindi makapaniwala na sa isang iglap natalo ang kanilang pinuno na siyang pinakamalakas sa kanilang hanay. Makalipas ang ilang mga segundo, nang makabawi na sa wisyo ang mga ito, nagpakawala ang mga ito ng malakas na pag-alulong at pag-atungal. Sa nakakaharap naman itong si Nonoy na mga matatandang sungayan, isa na lamang ang natira sa mga ito at mayroon pang malubhang pinsala at tama sa katawan. Kaya ang natitirang mga sungayan agad na nawalan ng pag-asa ang mga ito na mananalo pa sa labanan na iyon. Mahigit sa dalawampu na lamang ang mga natitira sa mga ito at may sugat pa ang karamihan sa kanila. Nang makita nila na naglalakad na itong si Botyok papunta doon sa kanilang kinaroroonan, nilukuban na ang mga ito ng matinding pagkatakot. Sinubukan pa ng mga ito na magmamakaawa sa grupo nila ni Botyok. Ngunit sagot ng bata sa mga ito, pasensya na lamang tayo. Hindi na maibalik pa ang buhay na kinitil ninyo sa mga taong naninirahan sa lugar na ito. Hindi na maibalik ang dilubyong ginawa ninyo dito sa lugar ng Haro. Walang puwang na awa para sa inyo at hindi kayo dapat na mabuhay pa. Kaya matapos iyon, tuluyan ng kinitlan ng tatlo ang lahat ng mga natitirang aswang na sungayan doon sa lugar na iyon. Samantalang doon sa kinaroroonan ng mga rebuilding tadtad, dahil sa ginawa nila ni Kimba at Arid, nakagawa ng paraan itong si Bono na muling makalapit kay Commander Abubakar. Isa na lamang talaga ang punteriya ng bata, ang mapatay ang commander ng mga rebelde. May ilan ang mga humarang kay Bono, ngunit hindi iyon pinansin ng batang paslit at si Utoy na ang umaatake sa mga ito.
Agad na ginamit nitong si Commander Abubakar ang kanyang mutya na makapagbigay sa kanya ng ibayong bilis. Balak ng Commander na masabayan ang paslit sa bilis ng galawan. Baka sa ganon na paraan makahanap siya ng paraan para mapatay ang bata. Agad na tumakbo itong si Commander Abubakar papunta doon sa kabilang bahagi ng kabahayan. Ngunit sa isang iglap, biglang humarang sa kanya ang batang paslit na si BONO na walang kahirap-hirap. Muling napadilat ang mga mata nitong si Commander Abubakar. Gamit na niya ang kanyang mutya na makapagbigay sa kanya ng bilis. Ngunit katanungan sa kanyang isipan ngayon, bakit mas mabilis pa ang bata sa kanya na walang kahirap-hirap na nasundan agad siya at naharangan? At bago pa siya makakilos, biglang nagpakawala na itong si BONO ng mga pagsapak. Agad na umatras itong si Commander Abubakar. Nagkakaroon na siya ng takot na muling matamaan ng bata. Sa kanyang isip, baka hindi nakakayanin ng kanyang kalasag ang lakas ng batang paslit. Ngunit kahit na nakaiwas sa unang pagsapak ang commander ng mga rebelde at napapaatras, agad naman na nasundan iyon ng bata at muling nagpakawala ng sapak itong si BONO. Sunod-sunod ang ginawa ni BONO na nagiging dahilan para tamaan na ng tuluyan itong si Commander Abubakar. Agad itong tumimbuwang at nagdilim agad ang kanyang paningin. Masyadong nayanig din ang katawan ng commander na sa kanyang tingin mukhang nabasag pa nga ang kanyang panga. Napamura na lamang sa isipan ang commander. Kahit nangarag pa ang katawan nito, agad itong nagpalingon-lingon. Sinubukan itong hanapin ang mga kasamahan sa kanyang isip. Masakit man isipin, ngunit ngayon nangangailangan na ito ng tulong. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, walang makakatulong sa kanya. Bukod kasi na hinarang nitong si Utoy ang bawat gustong mangialam sa kanila, pinatumba din nila ni Kimba at Arid ang bawat masipat na mga rebelde. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, wala na siyang maaasahan pa, kundi ang kanyang sarili na lamang. Paglingon naman niya doon sa kinaroroonan nitong si BONO, nakita niyang tumatakbo na ang bata papunta sa kanya. Kaya agad siyang nag-usal ng malakas na pamako. Ibinuhos na ng commander ang kanyang lahat na lakas para mapigilan lamang ang bata.
Sa bilis naman itong si BONO, makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang nakalapit ang batang paslit doon sa kinaroroonan nitong si Commander Abubakar. Agad na ibinato ng rebelde ang mga usal kay BONO at bago pa tumama ang sapak ng bata sa kanyang mukha, napahinto at napatigil sa pagkilos ang batang paslit. Napadilat ang mga mata nitong si Commander Abubakar na hindi inaasahan na matatablan niya ng usal ang bata. Kaya wala na siyang inaksayang sandali. Habang napahinto sa pagkilos ang bata, patayin na niya ito. Mabilis niyang hinugot ang nakasuksok na punyal sa kanyang tagiliran. Nabitiwan kasi nito ang hawak na matalas na armas nang tamaan kanina ni BONO. Ngunit napatigil din ang commander nang marinig niya ang paghagikik nitong si BONO. Wika ng batang paslit. <laughs> Ang dali mo naman utuin, Manong. <laughs> Inaakala mo ba na tinatablan mo ako sa mga usal mo? Ble, ito ang para sa iyo. At pagkatapos umigkas ng napakabilis ang isang kamay ng bata, isang malutong na sapak ang tumama sa mukha nitong si Commander Abubakar. Hindi na iyon nailagan pa ng rebelde dahil na rin sa bilis at sobrang lapit nitong si BONO kay Commander Abubakar. Basag agad ang mukha ng rebelde at sa lakas ng pagkasapak ni BONO, nabali pa nga ang liig nito bago tuluyang bumagsak sa lupa na wala ng buhay. Muling bulong-bulong ng batang paslit. Nararapat lamang iyan sa mga demonyong katulad mo. Matapos ang kaganapan na iyon, agad nang tumakbo itong si BONO papunta doon sa kinaroroonan nitong si Utoy para tapusin na ang lahat ng mga natitirang mga rebelde. Kitang-kita naman nila ni Arid at Kimba ang lahat ng mga kaganapan na iyon na labis nilang ikinamangha. Batid na nila ang kakaibang lakas ng batang kapatid ni BOTYOK dahil makailang bisis na silang saksi sa malahalimaw na lakas nitong si BONO. Ngunit namangha pa rin ang magkakapatid sa tagpong iyon at nagkakatinginan na lamang ang mga ito. Matapos iyon, bumaba na ang mga ito sa kanilang pinagtataguan at mas lumapit pa doon sa mga kalaban. Sa mga pagkakataon din na iyon, dumating na din doon ang grupo nila ni BOTYOK at inubos na nila ng tuluyan ang mga kalaban. Walang itinirang buhay ang mga ito. Paniwala kasi nitong si BOTYOK, kapag may mga nabubuhay pa sa mga ito, gagawa at gagawa lamang ang mga ito ng kasamaan. Kaya mas nakakabuting lipulin nila ang lahat ng mga iyon.
Sa kabilang banda naman, nang maramdaman naman ng grupo nila ni Arturo na humina na ang lakas ng mga bantay doon sa may sapa, agad na nilang inatake ang mga ito at pinatay. Wika naman itong si Butchok doon sa kanyang mga kasamahan habang napapaakbay din sa kapatid na si Buno. Magaling mga kasama, Buddy, Kuya Abner, Kimba, Arid, natapos na din natin ang kasamaan ng lahat ng mga ito. Ipapaalam na natin ang pangyayaring ito kay Mayor Lito at Mayor Titing. At sila na ang bahala sa mga bangkay ng mga rebuilding tadtad at mga aswang na sungayan. Bahala na sila kung ano ang kanilang pasya sa mga ito. Pagkatapos, yumuko itong si Butchok at ginulo ang buhok ng kanyang kapatid. Wika ni Butchok doon sa bata. Buno, malaki ang naitulong ninyo para matalo natin ang mga ito. Maraming salamat at dumating kayo ni Utoy. Ngayon na, kailangan na munang umuwi na kayo doon sa ating bahay. Lumingon itong si Butchok kay Arid at inutusan ang babaeng sniper na ihatid ang kanyang kapatid at itong si Otoy na samahan ang mga bata pabalik doon sa lugar ng Canlasog. Binalikan din itong si Abner ang kanyang mga kasamahan na sa mga pagkakataon na iyon nagkamalay na sina Manong Miroy at itong si Lucas. Kaya tinulungan ng mga ito ang mga kasamahan na mayroong malulubhang pinsala sa kanilang mga katawan. Samantalang sina Butchok naman at Nunoy kasama itong si Kimba, agaran na nagpunta ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng lugar ng Bugo. Nakakasalubong pa nga nila ang grupo ng mga rebuilding aswang na pinamumunuan ng kapatid nitong si Abner na si Arturo. At sobrang nagulat ang mga rebuilding mga aswang nang mabalitaan nilang napatay na ng mga bata ang lahat ng kanilang mga kalaban doon sa lugar ng Haro. Tanging bulong na lamang nitong si Arturo sa kanyang sarili. Tunay ngang mga apo ang mga ito ni Nanay Candida. At ngayon, mas humanga pa itong si Arturo doon sa mga bata at mas lumaki pa ang kanyang pagrespeto sa mga ito. Matapos ang mga kaganapan na iyon, doon naman sa lugar ng Tabas, walang nagagawa ang mga rebelde doon dahil sa pinagsamang lakas ng mga matatandang albularyo na pinamumunuan nitong si Tatay Dadoy. Kabaliktaran ang nangyayari doon sa lugar na iyon dahil nang mapagtanto ng mga kalabang rebelde na wala silang kalaban-laban doon sa mga albularyo. Hindi na nila pinatagal pa ang labanan dahil sumuko na ang mga ito.